Hi guys, ito pala ang tanghalian namin, ang tinulang manok at saka paksiw na isda.
Kaya ang balik ko. Oh, guto kanin.
Yan po ang aming tanghalian ngayon.
Basta pa kol.
Harap tubig ah. May kumo na ini.
Ako ra ko. Or magihi.
Ay na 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 kaliw ra.
Di pun.
To.
Oh.
Sama ko yung bok. Paras pare.
Aha.
Tigo.
Bira.
Ago, para singo po.
Sugbo na mo.
Para singo.
Bira.
Diha day.
Kaus kuan.
Sugbo na mo.
Tunawa.
Guys, good afternoon. Ito pala yung palayan dito sa Dimiao. Ang lugar na to is tinatawag na Tanguhay. Ayan, ang lawak ng palayan dito guys. Hindi pa gaano hinog yung iba. Ayan, medyo green pa kaya hindi pa pwede yung pitasin. Pero yung doon sa kabila, sa taga-amin, kay Kagawad, yun, pwede nang pit pitasin dahil, ayan. Thank you pala Kagawad Carly dahil pumayag siya na sumama ako dito sa pag-aani nila ng palay. Ayan nga, mabalik na sila guys pag-aani ng palay dahil tapos na po ang pahinga, kaya balik na sa pag-aani. Naghahabol sila dito guys kasi parang makulimlim ang panahon, parang uulan, kaya binilisan po nila para hindi po maabutan ng ulan. At ito po ang kabuuang view dito sa sa palayan dito sa Tanguhay, Dimiao, Bohol.
Tambok gapon kay gibuong katong una.
Pagtapos pala nila maggab guys dito sa palay, ilalagay na nila doon sa tabi para mag-umpisa na pagbulhot ang tawag noon, yung, yung ipapasok lang yung palay, yung buong palay at mabubukod na yung palay at saka yung hindi palay. Kaya ito na po ang proseso ngayon. Nag-umpisa na po sila magbulhot ang tawag dito.
La, wait.
Manguha ng sili. Ang sili guys.
Kanang hinog. Di na hang. Tambok nga sili di hang. Gahilaw man tanan. Ala man di di na mo hang. Ay nahimo. Kamo na.
Hmm, tama na! Sakto na na! Hang na na! Manguha ng sili.
Ha? Daghan na na imo dok. Kamay pa.
Ayan guys.
Ah, nagingan na pa jud magtangtang pa na ron.
<laughs> Sili.
Di kay bumog sili.
Nagluto pala kami guys ng isda. Inihaw na isda ito guys at mayroon ding paksiw na isda at nagsaing din kami para sa hapunan. Dahil bago uwi sa aming lugar, kakain muna ng hapunan para hindi magutom ang mga trabahante. At itong time na to mabilisan na dahil nga pahapon na, need na matapos yung palay pagbulhot para mailagay sa sako. At itong na time na to naabutan talaga ng gabi dahil madilim na nga, buti na lang may solar dito sa, pa, sa kubo. At ito na nga, tulungan na at isinako na yung palay para pagkatapos nito uwi na kami sa aming lugar sa Magsaysay.
Kamay.